Hello guys! Welcome back sa aking munting sari-sari store. Ako po si Liezel at sa ngayong video ay <laughs> magbablog muna tayo habang inaantay natin yung delivery from grocery. So dapat ako ay maliligo na kasi sobrang banas. Aantayin muna natin yung delivery ni grocery. Wala kasi ako mapagbilinan ngayon dito dahil mag-isa ako. So nakakaawa yung mga shipper kung mag-aantay pa. Ayan, paalala ko sa mga nagpapadeliver dyan tulad sa grocery. Lagi nating alalahanin yung mga delivery schedule natin kung may parating tayong order. Ano po? Kasi sa totoo lang guys, yung mga delivery team ay nakakaawa. Minsan, di ba nagta-tricycle ako? Nakikita ko yung nagde-deliver dito sa ibang tindahan, sa ibang barangay. At nagulat ako ang layo ng sakop ng delivery nila. Ang layo. So, ibig sabihin, ang dami nilang pinupuntahang sari-sari store. So, minsan naririnig ko pa sila na marami pa daw silang delivery at gagabihin daw sila. So, minimake sure ko talaga na nandito ako sa bahay. Pag may parating akong delivery, mabilis yung transaction namin at makaalis agad sila para matapos nila yung delivery nila sa buong maghapon. Ano, kasi medyo naaawa talaga ako sa kanila. <laughs> Yun. Ayan, mas gusto ko pang bigyan sila ng tip or mas gusto ko pa silang bigyan ng pakonsuelo kaysa doon sa mga namamalimos na malalakas naman sa mga palengke, sa bayan. Huwag niyo ako i-bash ha. Okay lang na magbigay, kasari. Kaso, mas pinaprioritize kong bigyan ng blessings yung mga talagang porsigido, naghahanap buhay, at talagang masisipag mga kasari. So, yan lang yung para sa akin. Nagbibigay din ako dun sa mga nanlilimos pag alam kong hindi nila kaya maghanap buhay. Pero yan sa mga shipper, uh, may time talaga, once a month, ay binibigyan ko sila ng pamerienda bilang pakonsuelo. Maliit lang na bagay, pero tatlo kasi sila kada delivery. So ngayon, pinapainit ko lang yung laminator ko kasi uh, ilalaminate ko tong ating signage. Kasi yung aking signage dyan, sa sobrang lakas ng hangin, nadala na, lumang-luma na <laughs> kasi yun guys. Tapos nag-fade na. So ito, hindi na siya mag-fade kasi ang gamit ko ngayong ink sa aking printer, Epson L fifty-one ninety ay ano na, pigment. So pag pigment, hindi na siya mag-fade. Ganyan na yung kulay niya. Pag uh, dye ink, nag-fade yun. Sa mga nagpapagawa ng I D photo, ito. Kaya uh, pinalitan ko para mas malaki yung sakop na magiging serbisyo ko doon sa mga customer ko para makatanggap ako ng I D photos. Yung nilalagay sa I D, one by one at two by two. So magandang gamitin doon ay pigment ink para kahit matagal, ay magamit pa rin nila yung mga pictures nila para sulit yung binayad sa atin. So ito ay manipis lang kasi pang signage lang naman. Papainit na ako dito ng ating laminator sa kabilang side. Nag-green na siya. Adjust ko dito kasi lalabas dun sa kabilang side.
Eh, tatama. May nagtatanong sa akin saan ko nabili to. Nabili ko to sa Shopee guys. Pangalawang bili ko na to guys. <laughs> Kasi nung una, pinag-iisipan ko kung yung isang laminator na mumurahin or itong heavy duty. So, balak ko sanang bilhin yung mumurahin, pero nagbago ang isip ko, ito ulit, pangalawang unit ko na tong Quaff na laminator. So, marami akong suki dito ng paglalaminate. Pero meron pinagbabawal na paglalaminate or pagre-reproduce dito ha. Kasi dati meron akong mga nalaminate na national I D na digital yung nada-download. So yan, okay na kagad. Patay na natin to. Baka sayang sa kuryente. Bawal ilaminate yung mga national I D na dina-download sa cellphone. So kung digital, digital lang talaga. Bawal mag-reproduce nun. So nung nabasa ko <laughs> yung sa P S A na bawal yon, hindi na ako nagpiprint. Nasunod lang ako. Uh, natatakot kasi ako <laughs> sa mga ganyan guys. Baka mabalikan ako. Ano po? Yung ginamit ko ito oh. Meron tayo ditong manipis lang. Uh, photo paper. Sobrang nipis lang. Ito pwedeng gawing tar papel. Alam nyo yung tarpaulin pero papel siya. Mas mura kasi yun. Ito halos kapresyo lang siya ng typewriting. Mura lang. Parang piso lang yung puhunan nito guys. Or wala pa sa piso. one hundred fifteen G S M. Ang laman nito ay one hundred sheets. So parang one hundred lang din. Parang piso rin nga lang ang puhunan ng isa. So dalawang rin yung ganito ko kasi minsan may nagpapagawa ng tar papel ng happy birthday, malaking-malaking ganyan. Tapos pinagdudugtong-dugtong na lang yung A four size. Magle-layout ka lang talaga. Meron tayo ditong laminating film. Ako'y tumatanggap din ng lamination. Ito, pag nilaminate ko, forty hanggang forty-five, ganyan. Depende kung sa customer. Ayan, pag may discount or wala. Naman ay one hundred twenty-five microns lang. Meron ako diyang malaki, mala, makapal, two hundred fifty microns. Yun naman ay nakaroll, nandoon sa kabilang side. Mas mahal yung tanggap ko doon ng laminate. So, dito sa I D, pag ganito, manipis, meron din akong pang I D dito, one hundred twenty-five. Ito, free lang to sa laminating film. Pag ganito manipis, twenty pesos lang. So, parang ang binabayaran nyo na lang yung kuryenteng magagamit natin dito. Kasi, feeling ko malakas to sa kuryente, parang plancha na siya talaga. Tapos, may temperature pa siyang kailangan i-achieve bago niya maluto itong laminating film. So, kailangan uh, hindi basta-basta laminate ng laminate. Kailangan tama yung temperature. May instruction naman ito sa pag binili nyo itong lamination machine. So, pag manipis, dapat one hundred fifty degrees. <laughs> Ba hindi ko alam yung sa init eh. Tapos, pag makapal, one hundred eighty. So, pag manipis, huwag niyong lalakasan kasi masusunog. Baka pati yung I D ng customer masunog, magbabayad pa kayo. Ang hirap pa naman kumuha ng mga government I D. So, kada maglalaminate ako, nagpipray ako, huwag masira, huwag masira. <laughs> Mga kasi masira. So, ito naman matagal na sa akin guys. Yung unang nabinenta ko, company yung nakabili. Talaga meron pa silang mga resi-resibong hiningi sa akin, company. So, yan yung aking business dito, yung pandagdag ng business.
Ah, hindi siya sobrang lakas, pero may nagpapalaminate. Gusto ko kasi lahat ng serbisyo, uh, hinahanap ng customer mabigay ko. So, ito naman, kung hindi mo naman lagi ginagamit, maingat ka naman. Ito kasi tinatakpan ko ng plastic, tapos may tela pa, para hindi pasukin yung roller doon sa loob na umiikot na kumakain. Kasi pag may pumasok diyang maliit na kahit bagay dyan, parang tatanggalin mo yung pinaka harang dito para maayos mo siya. So maraming kukuting-tingin kaya dapat alagaan mo. So hindi muna natin tatakpan kasi mainit pa. Ayan guys, habang nag-aantay tayo, share-share lang tayo. Meron nga pala ako dito electric fan guys. Kasi kahapon humina yung kuryente namin dito. Madalas yan mangyari dito sa aking tindahan. Nawawalan ako ng kuryente, ng supply. Dito lang ha, kasi magkaiba yung breaker ko dito. At saka yung fuse doon sa, hindi ko rin alam yung mga term doon. Yung fuse yata doon sa bahay. Tatlo kasi yung breaker ko dito. Sa aircon, sa loob ng bahay at dito. So magkakaiba. So dito lagi nawawalan kasi parang sabi ng technician, electrician pala, <laughs> diba? Hindi ko na alam. Sabi ng electrician, nagkakaumido raw yung wire mula sa main na galing sa Batelec or yung nagsusupply ng kuryente papunta dito sa amin. 'Di ba? Magka-connect yan. Nagkakaamag, nagkakaumido, nagkaka-mold dahil sa moist. Kaya pala nawawala ng kuryente kasi nagkakaamag. So tatanggalin niya para bumalik yung kuryente. Yun, babalik ulit ang kuryente. Feeling ko magkakaganon na naman kasi na, ilang beses na, siguro six times na nagkakaganon, na, na-stress na nga ako. <laughs> Uh, tinawag ko na sa Batelec, yun daw ay kailangan sa electrician na. So, yan guys ha, sa mga nagsasabi baka mahinang magyelo yung mga ref nyo, baka sa supply ng kuryente nyo. May times kasi na humina talaga yung supply dito ng kuryente sa barangay, dito sa puukan namin. Kasi yung transformer dito hindi na kaya na supplyan yung mga bahay kasi dumami na. So, magreklamo kayo doon sa kuryente nyo. Kung sino yung kuryente nyo dyan. Baka hindi na kayang supplyan kaya mahina yung supply ng kuryente sa inyo. Isang possible reason kaya hindi minsan kayo mabilis makabuo ng yelo, kasi mahina yung supply ng kuryente. Napansin ko yan. Ako yung madalas magreklamo dito sa <laughs> amin. Ayan, speaking of itong electric fan, hindi ko na siya ginagamit kasi bumalik sa lakas yung kuryente namin. So yan. Ito sobrang tagal na guys, yung aking ceiling fan, kasabay niya itong ito clip fan. Yan ay two thousand twenty-two ko pa nabili. So three years na, 'di ba? Ang mura lang niyan guys, mas matibay pa kaysa sa standard, antipid pa niyan sa kuryente. Alam niyo yung bill namin, sobrang liit lang ngayon. Parang ang presyo ay, wait lang. So yun guys, pinaalala nung nagde-deliver ng tubig na wala palang delivery bukas at sa Lunes na yung balik kasi nga undas. Buti pinaalala niya, kundi wala akong tubig, sana ako maghahagilap ng purified water. Yun nga pala guys, isi-share ko sa inyo ha, yung ating signage na to. Kung gusto niyo ng ganito, ay mag-comment kayo dyan sa baba na gusto ko din yan. Magpo-post ako sa Facebook uh, para isend sa inyo yung link kung saan nyo ida-download. Mag-comment kayo dyan. So, ang viewers ko minsan kasi one thousand to one thousand five three percent ng one thousand five hundred, mga forty lang ang mag-comment dyan na gusto ko yan. Mag-upload ako kung gusto nyo ng ganito. Maging libre na yung layout nyo. Tapos kung gusto nyo may maiba, edi isasama ko din. Ayan, ito ay pinagawa ko lang kay Gemini. Hindi ako nag-effort dito, guys. Siya na ang nag-layout. Pagpapasensyahan nyo lang kasi minsan may wrong spelling. <laughs> Katulad ditong frozen. Tingnan yung spelling niya ng frozen goods. So, yan lang naman yung mali. Hindi naman masyadong pansinin. So, kung gusto nyo, i-edit nyo na lang. Takpan nyo na lang yung letters na yan. Pero ako hindi ko na tinakpan. Bahala sila dyan. <laughs> Comment kayo ha. Bibilangin ko yung mag-comment dyan ng forty comments na gusto ko din yan. Para ipopost ko sa Facebook account ko. Para ma-download nyo yung mga ganitong template. So, marami pa akong pinagawa. Merong pa isa-isa lang. So, ilalagay ko dyan kung ano yung gusto nyo dyan. Uh, madali lang magpagawa kay Gemini. Uh, konting tiyaga lang magpagawa sa kanya. So, at least hindi na tayo magle-layout. Ano? Kasi kung magle-layout tayo, pahirapan pa. So, hanggang dito na lang mga kasari. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood sa aking YouTube channel. Happy selling sa inyo ha. Ingat po kayo ngayong undas. Happy selling. God bless. Bye-bye po.
You and me, you and me, you and me, you and me.